Good morning, Marinduque. As of anong oras ngayon? Sir, sa ating mga kasama mga pulis, 8:05 in the morning, ano po. Live what po dito sa Barangay Masiga, dito po sa bayan ng Gasan. Narito po tayo ngayon upang i-monitor din po yung situation ngayon. At ako po ang inyong kabayan, Adrian Rosales, dito po sa ating election 2019, ano po. At sa kabatiran din ng ating mga kabayan, ito rin kasi yung lugar kung saan ako bumoboto, ano po. So far, so good naman po yung situation, marami na rin po ang nakaboto, ano po. At siguro i-monitor din natin, papasok po tayo doon sa loob. At siyempre una, hanapin din natin yung ating pangalan. Mayroon po tayong dalawang kasama po ngayon, ano po, dalawang taga PNP na naka-assign po dito. Si Sir Dango at saka si Sir Hagnes. Sino kaya ang pwede nating interviewin dito? Sir. Si Sir Hagnes, sir. Pakihawak yung mikropono. Ayan. Sir, good morning.
Good morning.
Sir, anong oras nagsimula yung pagdating ng mga tao?
Mga 5, 5 or 6? 5:30. 5:15 dumating, may nagsisimula nang dumating yung mga awa.
May mga tao nang dumating. Oo. So far, sir, marami nang nakaboto?
Oo, medyo madami na rin.
Oo. So, sa monitor nyo, sir, wala naman tayo nakikitang mga gulo o mga problema?
As of now, wala naman po.
Wala naman.
Medyo maayos naman yung daloy ng botohan ngayon.
So doon sa kasi sir, sa ibang mga lugar, nakikita natin may mga kapartner kayo na mga taga Philippine Army, ano? Dito ba wala tayong kapartner or sila ay moving na nagmo-monitor din kasama ng ating mga
Yes. Nagmo-monitor naman, pero moving. Bale dito, dalawa lang kami magkabady.
moving? Okay, sir. Hanggang anong oras kayo, sir?
Depende po kung kailan matapos yung ano.
Wala kayong kapalitan?
Wala po, kami lang.
Okay, sir. Thank you, sir, ano?
Oo.
At salamat po sa patuloy niyong pag, ano.
Thank you.
Thank you, sir. At yan po yung ating situation po ngayon. Papasok din po tayo sa loob upang i-monitor. Thank you kay anong designation, sir?
Patrolman.
Patrolman. Nalilito na tayo ngayon. Yung SPO1 ngayon, yung PO1 ngayon ay patrolman. Ano po, yung PO3, sir, ay?
Police Staff Sergeant.
Staff Sergeant. Yan. Medyo nakakalito. Pero ganun pa man, hindi tayo malilito sapagkat yung mga pulis naman natin ay narito nagsiservisyo. Ano po, tuloy-tuloy po tayo. Mike Misiano ay nanonood. Ay po ipatuloy po na live dito po sa ating pag-monitor dito po sa election 2019. Ano po? Oh, nakaboto na to. Nakaboto ka na ba?
Opo, sir.
Oh, ano, kumusta?
Ayos po.
Okay. At ito po yung lumalabas sila po yung mga una ano po na nakaboto dito po sa ating pong election 2019. Ano po? Hanapin din natin yung ating pangalan sapagkat sa kabatiran natin mga kabayan, tayo rin po ay dito bumoboto sa Barangay Masiga. May ilan pong presinto po dito. Ito. Ito ang ating i-interviewin ito. Ito si Kagawad, ano? Kagawad, kanina ka pa ba dito? Ngayon lang?
Ngayon lang po.
Ngayon lang. So far, sa tingin mo, marami na nakaboto? O, hawakan mo yung mikropono, Kagawad. Yan. Para makita yung Sige, good morning, Kagawad.
Magandang umaga po. Good morning po. Magandang umaga po sa lahat. As of now po, sa tingin ko, mas marami na po yung nakaboto kasi mas mga senior citizen po, tsaka kadalasan po ay mga kabataan.
Mas marami na.
Umaga na po.
Manawagan ka doon sa mga kabarangay natin dito?
Nananawagan po ako sa mga kabarangay ko sa Masiga na maging matalino sa pagboto. Vote wisely po at isipin po natin yung kapakanan ng mga future generation para doon sa iluluklok natin na uupo sa kanilang mga posisyon.
Ano nga ang pangalan mo? Buong pangalan, Kagawad?
Kagawad General Polivar po.
Okay, thank you, Kagawad.
Barangay Masiga po. Salamat po.
Oh, thank you, thank you. At yan po yung ating na-interview, ano, si Kagawad. At ito po yung pila sa ngayon. Mamaya pipila din tayo dito. Yan. Ito po yung ating situation, ano po, sa lahat nating mga kabayan, sa ating patuloy na pagtutok ngayon election 2019. Ako po inyong kabayan, Adrian Rosales, dito po sa Marinduque News Network. Okay? Titingnan natin kung paano nila minomonitor yung pagtingin ng mga pangalan. Yan. Makikita po natin na tinitingnan po nila yung kailang mga name. Ano po, dito po sa labas po kasi yung po mga name po nila. Ano po? Yan. So may mga nag-a-assist naman po so far. Yan, sisipat lang tayo. Makita natin ano po, ilan din lang yung nasa loob. Ayan. Doon sa report natin last week, ano po, doon sa testing and sealing, eh, ganun rin po yung situation, ano po, makikita natin ngayon yung machine at nakapila din po yung mga tao. Ilang presinto po ito. Yan. So tayo dadaan dito. Baka may magalit, ano? Ito mga taga-barangay na ito. Ano kaya? Ito. Si ma'am. Ito'y taga-barangay din eh, okay. Sa mga kabataan ito. Ma'am, pakihawakan yung microphone para makita yung kagandahan mo. Ayan, sige, sige. Nakaboto ka na ba, ma'am?
Hindi pa po.
Hindi pa. Pero anong oras ka pa narito ito?
Alas 6 po kasi po volunteer po kami ng simbahan, PPCRV po.
PPCRV.
Opo.
So bukod sa pagiging barangay official, ay ikaw ay volunteer ng
Volunteers po ng simbahan na representative ng PPCRV po.
simbahan. Oo, hanggang katapusan narito kayo, I'm sure, ano?
Opo. Opo.
So, sa monitor mo, ma'am, kung kayo alas 6 pa lang naririto, marami na bang nakaboto o sa tingin mo mas marami pang darating?
Madam, mas marami pa pong dadating pero start po siya ng alas 5, marami na po siya nakapila dito.
Alas 5 meron na.
Opo.
So, ibig sabihin, ganun ka-excited yung ating mga kababayan, ano?
Opo.
So manawagan ka doon sa mga kapwa mo kabataan na hindi pa nakakaboto, na sila ay baka gusto rin lang ano, bumoto, baka sila ay nag-aalangan bumoto. Manawagan ka.
Sa mga kabataan po dyan na hindi pa nakakaboto, para po...
Sige, huwag ka na mahiya. Oo. Kasi leader kabataan ka. Oo. Oo. Live kang napapanood sa buong mundo.
Huwag mo akong picturan!
Sige.
Sa mga kabataan po dyan na hindi pa nakakaboto, kailangan yung bumoto. Ito yung karapatan ninyo at vote wisely. Yun lamang po at maraming salamat.
Pangalan nga, buong pangalan.
Ako po si Jonah May S. Emilia, SK Chairman ng Barangay Masiga.
Yan, SK chairman po ito ng Barangay Masiga. Thank you.
Sige po. Thank you.
Thank you, ano po. At ito po, marami pa rin po yung mga bumoto po pala kanina. Ano po, marami na din daw po mga senior citizen na nauna. Ano po, mamaya-maya po siguro pipila na din ako, kasama na rin ako sa pipila dito sa mga tao dito. Ha, hamos na at bumoto na kita. Makikipag-erguhan pa kita din sa mga tao na naririnig ngayon. Ano? Ito si nanay. Senior citizen po ito. Nanay, nakaboto ka na po ba? Nakaboto na.
Nakaboto na po ako.
Oh, anong oras ka po pumarin eh?
Ay, hindi ko lang kung alam yan. Siguro yung mga alas 8.
Ay, wala naman po nagbibigay sa inyo ng bayad.
Aba't abayaran?
Oh, yun.
Ako'y nakukonsensya tutoy pa ako'y abigan. Parang pinagbili ko yung pagkatao ko. Pag yun ay ako'y abayaran ng...
Ayun. Pag binayaran ka, parang pinagbinta mo yung pagkatao mo.
Oo, parang pinagbenta po.
Ah, opo.
Parang pinagbenta ko na yung sarili ko.
Ay,
Na, nakakonsensya yun, Diyos ko po.
oo. Ayun. At po. Si nanay po, anong buong pangalan nanay?
Ngani po. Patria Sagid Buena.
Patria
Patria Sagid Buena.
Sagid. Buena, opo. Umanawagan ko doon sa kapwa mo senior citizen na hindi pa nakakaboto.
Ay, mga kapwa senior citizen ko, sana iboto ninyo yung tamang aboto natin. Lalo na sa senador. Ay, isipin ninyo mabuti kung sino talaga. At yun ay sa kapakanan ng ating mga matatanda at kabataan. Salamat po.
Okay, salamat po nanay. Ayan po, ano po. Ayan yung ating senior citizen ay siya daw ay nakukonsensya pag daw siya tumanggap ng bayad at bakit daw niya abenta yung kanyang boto. Ito rin, ito yung mga kasama din natin. Ano po, mga, nanay, nakaboto na po kayo.
Nakabutos na po.
Opo, nakabotos na. Ay, wala na magiging sa inyo ng bayad.
Wala naman.
Ay, wala. Ah, sabi ni nanay kasi nakakakonsensya daw ay.
Ah, <laughs> oh, wala naman.
Pero wala nagalo. Ayan.
<laughs>
Kasi pagka po tayo tumanggap ng bayad at saka yung nagbigay ng bayad, pareho pong pwedeng kasuhan yun.
Oh.
At saka po pagka ganun, eh, tayo na rin po ang nagturo doon sa mga taong yun para sa susunod ay wala na tayong mahingi sa kanila. Ano po, natulong.
Oh.
Ano po? Thank you, nanay. Pangalan po?
Concepcion Rian Sales.
Concepcion Rayan Sales. Senior citizen po, nakaboto na po sila. Thank you po, nanay.
Oh, thank you rin.
Opo. At yan po yung ating situation po ngayon. Ano po? Sa lahat nating mga kababayan, marami na rin po nakaboto. Ayon nga po sa report, ano po, ng ating mga taga-barangay kanina, as of 5 o'clock in the morning, may meron na po tayong pila na nakita po dito. Glenn Grimaldo Barangay Masiga po ito. Ito yung lugar kung saan ako bumuboto. Ano po? Mamaya po ikot pa rin po tayo sa iba't ibang mga lugar dito po sa buong ano ba yung naka-assign sa akin, Sir Myong? Bayan po ng Gasan, Boac at saka Pumugpog. Ano po? At medyo mainit, ano, sakripisyo yung mga bumuboto natin, lalo na pagka ganitong mainit, pati po ako, inapagpawisan na. Makikipag-irguhan pa kita dito sa mga tao na naririnig ngayon. Ano po? Medyo mahaba-haba po itong pila. Ayan, apakita po natin sa inyo. Live dito po sa Marinduque News Network. Ayan. Ayan, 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 ayan. Ayan na. Nagasiksikan na din eh. Oh, ayan, ah. Apakita natin. Oh, naiinitan na. Naiinitan ka na po, naiinitan.
Mainit na, oh, mainit na po talaga, pati pata namin ay naluluto na.
Ayan, okay. Ay, ulo po, hindi nainit.
Ay,
Ay, nainit na din. Ayan. Kainit na rin ang ulo, okay. Nagkakagulo na. Inaayos na, inaayos na. Ayan. Ayan. Sabi po nung isa kanina, ay anong init na. At nainit na ang paa, pati ulo. Ay, mainit na. Ayan. Dito, dito. Ito, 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 ito. Ito naman si ma'am. Ba't ito hindi yata ito volunteer sa ano ay, sa pagboto, ma'am?
Kung iri po ang dapat interview na yung aking representative.
Oh.
Ay,
Ganun po.
Ako'y kabunot laan ng ngipin.
Ah, kaya po.
di nilaan po kami.
Kaya hindi ka ma'am nag-ano sa eleksyon.
Ay, matagal na po ako hindi nag-serve.
Ah, okay po.
Sobrang, sobrang init na po doon kaya ayaw namin dito.
Ay, kaya po, opo.
Kaya mamaya, baka mamaya mga pinitan na ng ulo ang anuhan dyan.
Ayan.
Sobrang haba ng pila.
Medyo mahaba na po yung pila ano po doon sa isang presinto at saka medyo mainit. Kaya sa ngayon po nakikita natin.
Yung iba nasa malilom.
Ang paalala lang siguro natin doon sa mga boboto po ngayong araw na to, ano po, ay magbaon po kayo ng tubig, ano po, at payong, ano po, dahil talagang medyo mainit, especially mga medyo nag-maintenance na, ano po, ay mag-ingat, ano po, at para po maiwasan din natin. At tayo po mismo yung mag-aingat sa ating sarili, sapagkat talagang medyo yung sitwasyon po ngayon, eh, mainit, ano po. Paalala lang natin, maging wise po tayo sa ating pagboto. Ano po, sino man po yung mag-aalok sa atin ng kung ano pa man. Sabi nga nung ating na-interview kayo na senior citizen ay siya ay nakokonsensya kung apagbili niya yung kanyang boto. Background natin yung mga tao. Ma'am, thank you. Background natin yung mga tao na kapila ngayon. Ano po, sakripisyo para po sa kapakanan ng ating mga kababayan. Ano? Yan. Yan. Background natin. Yan. Ito yung bagong pila. Yan. Ayan. Ayan, yan. Background natin itong mga nakapilang ito. Yan. Yan. Ayan. Apo.
Nakapila sila sa senior.
So, dapat po ito, isa rin ito sa ma-monitor ano po ng ating mga election volunteers na may ayos po yung pila. Ano po, medyo mahirap po yung sitwasyon po ngayon. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ito, ito, ito. Kaway-kaway daw po, kaway-kaway. Ayan. So, live po dito as 8 o'clock in the morning. Ano, 8:10. Hindi tayo nagkakamali. Ay, ito po yung ano natin. Situation po natin. Ipaayos natin ngayon yung sitwasyon po ngayon. Para lang po natin sa ating mga kababayan, ano po, na bumoboto, maging mapanuri, maging mapagbantay, at siguro po maging responsable din po ang bawat isa sa atin sa ating isasagawang pagboto, ano po, para maging maayos po itong election na o ating pagboto nating isasagawa. Babati po sa Almendra sa Buwak, ano po. At sabi ni Gemma Loha de Belen, vote wisely. Okay, thank you. Ano po? Ito, halo-halo na, hindi natin malaman kung sino yung senior at saka sino yung mga kabataan po ngayon. Ano po? So, sa lahat po natin mga kabayan, patuloy nating pinapaalala. Ito lang yatang presinto na ito ang magulo, mahaba, ano po? Ayan, yan. Pinapakita po natin. So, <clears throat> ayan. Yung sitwasyon po ngayon. Ayan. Ayan. So, medyo mahaba po yung pila dito sa area na to. Ano po? Sa lahat natin mga kababayan na hindi pa po nakakaboto, inapanawagan natin na kayo po ay magtungo na rin po sa inyong mga presinto upang mahanap din ninyo. At paalala din natin sa ating mga senior citizen, ano po, magbaon din po kayo ng tubig, yung mga nag-maintenance, ano po, may mga payong. At syempre po, ihanda na po ninyo kung yung inyong mga kodigo kung sino po yung inyong aboto, ano po, para po maging handa po tayo sa ating pong pagboto. Yan. So, Papakita natin yun sa may bandang harap, ano po. Yan. Yan. Oh. Yan. Ha? Ako po'y napagpawisan na. Yan, ang init po talaga. So, may ilang presinto po tayo dito. Medyo dito sa area na to, maayos ano po ang pila nila. Yan.
Siguro paalala din natin sa ating mga kababayan, magbaon po kayo ng tubig, magbaon po kayo ng payong, at higit po sa lahat, magbaon po kayo ng mahabang pasensya. Ano po? Kasi talagang medyo dumadagsa na po yung bilang. Ay, ito po. Yan. Medyo, ay, ito. May mga bata pong kasama dito. Totoy, mabuto ka? Ha? Mabuto ka din. Ah, ba't ikay kasama? Ayan, yan, yan. Siguro walang apag-iwanan, ano? Kaya inasama, ayan. So, ito na yung pila. Yan. Yan. Ito. Para makilala ko itong mga na ito. Natatakot sa camera. Yan. So, ito po yung kaganapan po dito sa Barangay Masiga. Ano po? Ito yung aking lugar kung saan din po ako boboto. Mapakita po yan bago po tayo magpaalam po sa ere. Ano po, dito sa ating live coverage ng ating pong hashtag Eleksyon2019. Ano po? So, huh? Rads Rian Sales, vote wisely para umunlad ang Marinduque. Thank you. Chris Rodelas Legion, shout out sa mga Rodelas family sa Mogpog. Vote wisely mga kabayan. Okay? Ito, medyo maikli lang yung pila dito sa presinto na ito, ano? So, wala tayong nakikita dito mas mahabang pila. Ano? Wala rin tayong nakikita mga PWD at saka mga senior citizen. Ayan. Ma'am, anong presinto ito?
Ano po,
61 o 61A, ano?
61A tsaka 61B, 62A.
Ah, okay. Marami na nakaboto?
Meron na rin po.
Marami na rin. Ano? Compared sa iba, mas parang mas kakaunti yung bilang dito. Ano?
Ay, kaunti naman po ang botante ng Mangiliol.
Ah, Mang Iliol ito.
Opo.
Okay. Yung kanina na doon sa kabila ay Masiga, ito Mang Iliol.
Mangiliol.
Okay, thank you. Apo. Ito po palang presinto na to ay Barangay Mang Iliol. Ano po, medyo kakaunti yung pila, hindi, walang masyadong kumusyon. <laughs> Nakikita po tayo sa Barangay Mang Iliol. Okay? So, ayan. Medyo silipin lang natin. No? Ayan, nakita natin. So, may mga bumoboto. Ito lang po yung ating naabot ng lente ng ating camera. Okay? At sa lahat po nating mga kabayan, ano po, na nanonood po ngayon, tayo po ay mag-uulat hanggang sa katapusan po, ano po, ng eleksyon na to, sa mga idideklara ng mga panalo, siguro walang tulugan ito para may hatid sa inyo ang kabuuan ng eleksyon 2019 dito sa ating lalawigan ng Marinduque. At sa lahat natin mga kababayan, lagi nating paalala, bumoto po tayo ng mayroong konsensya. Ano po? Kung mayroon pong mag-aabot Sabi nung iba, tanggapin daw pong iabot. Pero paalala natin, may kaakibat po na kaso sa lahat po na magbabayad at tatanggap ng bayad. Ano po, pwede po kayong makasuhan. Kung tayo po ay magiging responsableng mamamayan at botante, tayo rin po ang magbibigay po ng magandang kinabukasan sa ating lalawigan. At sa ating mga kababayan, patuloy po kayong tumutok dito sa Marinduque News. Maghahatid po sa inyo ng ulat, kabuuang ulat ngayon pong eleksyon 2019 sa ating mga kababayan. Salamat po sa patuloy na pagtangkilik sa ating programa, sa ating kabayan na si Sir Myong Matak at sa ating mga kapartners. Salamat po sa lahat po ng mga volunteers. Magandang araw po, ako ang inyong kabayan, Adrian Rosales. Boboto na rin po ako. Boboto o boboto. Yun ang ating paalala. Huwag maging bobo sa pagboto. Boboto o boboto. Yan ang paalala po namin sa inyo. Thank you. Magandang araw.